Hello. Um, yeah, I got clo- colds, so bear with me. Um, yeah. Um, <sighs> going to, we're going to listen to this song. Kasi, ano, parang relevant lang siya sa, sa madaming points ng buhay ng isang tao. Kasi, di ba, ah, talagang darating yung point nyo na mararamdaman mo na lalamig, parang walang gana, parang ganon. Tapos, tapos dati, masaya kayo, yung mga ganon. Kasi, we're going to the point that na komportableng-komportable na kayo sa isa't isa, na hindi nyo na kailangan gawin yung ginagawa nyo dati. Yung mga cute things, mga ganon. Pero, as long, as far as I know, kailangan pa din yun, di ba? Para mas maganda, mas buhay, para mas maganda yung relasyon between the two people. Tapos, edi, ayun, eh, tapos, siguro yung ibang tao, so, so hindi nila kayang i-ano yung pressure na ayaw nila yung point na they're going to try harder for the relationship to work. Tapos, hayaan na lang nila na mawala. Kaya nga, dun na yung taking for granted. Tinitake mo na yung tao, binabaliwala mo na yung tao kasi alam mo na na ganito, ganyan. Pero hindi tama. Dapat, gagawin mo lahat. Kaya nga, kaya nga ano eh, kaya nga kayo eh. Kaya nga, gusto, kaya nga ano eh, andyan kayo para sa isa't isa. Wala namang bagay na hindi na pag-uusapan, hindi, hindi nadadaan sa magandang usapan. Lahat nadadaan sa magandang usapan. Ewan ko na lang kung kayo eh talagang nagbabagbagan. <laughs> Ewan. <coughs> Eh, eh di, yun. Tapos, dapat talaga. Ay, no, ang gulo ng pagsasabi ko, no? Tas yun. Ewan, sana pag dumating yung point na komportable na kayo sa isa't isa na hindi nyo na kailangan na, oy, oy, ganito, ganyan, mahal kita, love you, mga gano'n, mga, mga simple messages na isasend nyo sa isa't isa, yung mga gano'n ba. Eh, eh, dapat gawin pa din. Dapat kasi, kung, hindi naman da, pero kasi, gets nyo na siguro yung punto ko. Dapat, put effort. Effort is the most important thing. Effort. Pag nawala yung effort, ma-, ma-, pwedeng ma-feel nung isa na hindi mo na siya gusto, hindi mo na siya mahal, na ayaw mo na siya sa buhay mo, na parang gano'n. Tas, eh, yun. Eh, ewan. Siguro ganun lang ha. Ewan. <coughs> Ah, ano pa ba yung pwede ko sabihin? Siguro, dapat lang talaga pahalagahan mo. Wag mo, wag mo, wag niyong hahayaan na ma-fall yung relasyon niyo sa dalawa na ma-, dumating pa sa point na na ayaw, ayaw na nung isa, tas yung isa gusto naman pala, hindi lang sinasabi. Dapat open sa isa't isa. Kasi kapag communication are, are the most important thing in any re-, any form of relationship. It is indeed. Kasi kapag walang communication, hindi nyo maintindihan yung isa't isa. Alangan naman maghulaan kayo ng mga nararamdaman para sa isa't isa. Eh, hindi naman pwede yun. Hindi ka naman si, hindi ka naman fortune teller. Hindi ka naman nagsasabi kung ano yung pwedeng maramdaman ng isang tao. Kaya, mag-usap. Usap talaga. Para sa akin, usap talaga. Tapos, kapag may mga issues, kailangan pag-usapan kaagad. Kasi pag pinahaba at hinayaan na mawala na lang bigla, eh, tapos nangyari na naman, eh di, parang mas nakakagalit yung, yung nara- mararamdaman mo nun kasi nangyari na, pangalawang beses na. Eh kung pinag-usapan nyo yun na unang beses, eh di hindi na sana, hindi na sana napunta pa sa pangalawa. 'Di ba? Yun yung punto ko. Kasi pag relasyon, relasyon, usap, usap talaga. Pag di nag-usap, walang mangyayari. Yung isa masasaktan, yung isa, ewan. Ganun yun. Ganun. Ta- kung ano-ano yung sinasabi ko, naintindihan nyo ba yung sinasabi ko? Ayun. Ah, uh, yun. Siguro ganun na lang. Wala ako pinag... Okay. Siguro may mga punto na nangyari na rin sa akin to. Hindi naman sa re- bawat relasyon, pero pero yung mga sa friends, ganun. Friends, family, relatives, mga ganun. Sa teacher, <laughs> yun. Hindi lang naman sa relasyon na na relasyon, eh, nangyayari yun. Dapat sa lahat. I don't know. Siguro, you get my point now. So, yeah. Bye! Mwah.